Tinanghali na nga ako ng gising at bigla-bigla nang nakita ko ng message ng isang taong gusto mag-franchise ng Siomai King na pupunta daw siya mamayang alas dos ng hapon sa office. Kaya naman agad-agad ako sumakay ng bus at saka sakay na ako ng M R T. Kaya na nga bumibili ako ng ticket para makapunta na ako ng Pasig. Actually, three hours yung biyahe ko from Pampanga to Cubao. Tapos ngayon dito na ako sa M R T station at nakasakay na nga ako. Ayan na nga, alis na nga ang tren papunta ng Pasig.
Madaling madali nga ako simula pa kanina dahil ayoko na magantay sa akin na matagal yung taong magpa-franchise.
Kaya naman pagkababa, pagkababa ko dito sa M R T, talaga nagtatakbo na ako agad para makarating agad sa office at ma-assist ko na nga yung taong gusto mag-franchise. At ayan na nga, nagpi-fill up na siya ngayon. Siyempre, kinuha ko na nga yung babayad niya dito sa House of Franchise na seventeen thousand eight hundred eighty-eight pesos. Para nga maging isang ganap na siyang franchisee dito sa House of Franchise, binigay ko na nga ang pera na binayad niya sa akin at ang form na pinilapan niya dito sa counter para naman nang sa ganun, eh may process na kayo ng binilang na niya ng seventy thousand eight hundred eighty pesos. Habang pinaprocess nga yung kanyang franchise I D, tinawag ko muna siya at dinala dito sa Siomai King Food Cart para naman matikman niya yung Siomai King na napakasarap dahil sobrang sarap, makakalimutan mo magbayad. Pero nagbayad ako dyan ha. Pinayaran ko yung tatlong order na yun, pati yung tatlong gulaman. Pagkatapos nga namin kumain dito ay bigla na tinawag ang kanyang pangalan para ibigay ang kanyang franchise I D at syempre para bigyan din siya ng products from J C uh, Premier na J C Organic Barley Juice na twelve box at syempre twelve box na barley capsule. Di lang yan, meron ka ng food uh, franchise at meron ka pang digital franchise sa TokTok at syempre lahat ng food concept ng, ng, ng House of Franchise kasama na. Kaya saan ka pa? Dito na lang yan sa House of Franchise. Matapos nga makuha ni Sir Roderick yung kanyang products na J C Organic Barley ay yun nga, nag-umuwi na nga siya at ako ay naiwan dito sa office at itutur ko muna kayo, no, para naman masulit yung pagpunta ko dito dahil napakalayo pa ng pinanggalingan ko. Galing pa akong Pampanga guys ha. So ito nga pala yung loob ng office namin, makita mo agad na nandyan yung TokTok at syempre yung mga food cart ng Potato King, Siomai King. At ayan, pwede tayong umorder dyan sa loob, pwede tayong kumain at ayan yung uh, counter, lahat dyan ipaprocess kung may order ka at mga, mga franchisee na gustong mag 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 pag-franchise. At ayan, ayan, naglakad ako dito. Dito naman yung um, uh, mga health and wellness beauty products na ayan, nandyan yung uh, Kind, nandyan yung mga yan, mga Kind at saka yung <clears throat> yung mga coffee, uh, mga vitamins, uh, yan, mga barley juice, barley capsule, yan, napaka ganda sa health natin yan. Kaya naman guys, umorder kayo sa akin na laging available yan sa akin. So, ayan. Ayan ang loob at ayan yung counter din na pinuntahan ko kanina, pinrocess ko yung nag-franchise at ayan, meron pang nag, nag, uh, nagsushooting, uh, ayan, panggawa ng mga ads. At ayan, ayan yung loob ng sa, ayun, first floor pa lang yan. So, ayan yung loob ng office. So, kung gusto nyo mag-franchise at gusto nyo malaman kung ano yung itsura ng office yan, ito na, ito na yun, no? Kung hindi nyo na kailangan magpunta, ito na. Pinakita ko na agad sa inyo para naman pagka kailangan nyo mag-franchise o gusto nyo mag-franchise, eh, kahit hindi na ako magpunta, send ko na lang itong video o kaya tingnan nyo na lang dito sa Facebook, okay? Kasi, kita mo, ginabi na ako yo. Uwi pa ako ng Pampanga ngayon. Sana meron pang M R T. Ayan, oh, napakadaming pila, di ba? Paano na, paano na to? Yan, nandiyan na ako sa bus. Kakauwi na rin. Salamat. Bye-bye.